Dito na tayo sa Buendia Station, mga kaaba. 25, mga kaaba, no? 25 yung Cubao, Araneta to ano, Masinag, 25. 25 pesos. So kaganina 20, Buendia to Cubao, MRT yun. Tapos LRT naman 25. Mas mahal pala dito. Mas mahal. Pero Antipolo na yun, ha? Antipolo. Guys, naglalakad tayo, guys. Malaking problema. Na-impound yung motor natin. Dahil gawa na na-misplace ko yung ORCR ng motor ko. Pati yung nasama yung license ko. Na-impound sa LTO. Kawawa. Lakad. Papuntang Antipolo to, Makati. Tapos sakay ko Buendia Station. Pagkatapos ng Buendia Station, Cubao. Cubao naman to Antipolo. Ang hirap pala ng commute ko. Mga kaaba, first time ko ito commute. Simula 2014, 13. Simula 2013. Grabe, mga kaaba. Hindi pala madali mag-commute. Ito, simula tayo ngayon, mga kaaba, mag-commute dahil matagal-tagal natin yan makuha kasi gawa na ano, walang pera, mga kaaba. Grabe. Grabeng gipit ngayon dito sa ano, Maynila. Na-misplace ko kasi yung ano ko, papel ng motor ko. Grabe. Ganito pala ang ano, commute.
Mga kaaba, malapit na tayo makarating sa Buendia Station. So yung paglalakad natin mga kaaba, simula sa Makati papuntang Buendia sa 25 minutes na. Dahil dandahan lang tayong naglakad. Ayun. Baka naman mga nakakilala sa akin. Pahiram naman ako ng bike dyan. Bike na lang ako. Pabike na lang ako Makati to Antipolo. Baka naman mga nakakilala sa akin. Oo. Baka namang mayroong magpahiram. Grabe mga kaaba. Buendia, no? Pagkatapos ng Buendia, Cubao. Cubao. Oo. Ayan mga kaaba, nandito na tayo sa Buendia Station, no? Ano? Buendia Station na. So, may hinihingal ako. 12 years na nag-commute. Ngayon lang. First day, no? First day. Ayan mga kaaba, nandito na tayo sa Buendia Station. 30 minutes sa paglalakad, 30. Kuha tayo ng ticket. Pila pala ito. Diyos ko Lord. Pila pala. Ayan yung pilahan. Mahaba. Ayan, malapit na tayo sa pila. Pang-apat na lang tayo. Pambayad natin, pambayad. Ito na, pangalawa na lang ako. Cubao po. Ay, dito na tayo sa Buendia Station, mga kaaba. Kalimutan ko nang mag-commute mga kaaba. Doon ako nakapila sa female. Email pala ako. <laughs> Natawa si Kuya Guard, oh. Natawa. Bigla akong napila doon sa female. Email pala ako. Nakalimutan ko.
Hintayin lang po muna natin ang paghinto ng train bago tayo lumapit. At mag-ingat po tayo sa paghakbang ng train.
Ayan na po yung sakyan natin, papuntang Cubao. Ayan na. Ayan na mga kaaba. Puno, hindi tayo nakasakay. Puno, puno. Iwanan tayo, iwanan. Next batch.
Po kayo ng train. Mag-ingat sa mga mandurukot habang nasa loob na kayo ng train hanggang sa inyong paglabas sa istasyon. Cellphone at wallet po, pakisecure po muna. Double time po, maraming pintuan po yan na pwede nyo gamitin pagpasok sa loob ng train.
Cubao na tayo, Cubao. Cubao na tayo, Cubao.
Warning tayo na po.
Araneta Center na tayo mga kaaba, no? Araneta Center, Cubao. Ayan. Tagos tayo. From Cubao Station, MRT to LRT. To Antipolo tayo, mga kaaba. Gamak, uy. Sugamak ang gwardiya lagi sa Maynila. Lisura ning kuan ay watay service uy. Lisuda. 12 years. Karon kabalik og commute, no? First day and first night, no? Dalawa. Hirap. Ayan, sa LRT naman tayo. LRT to ano? To Antipolo, no? Antipolo. 25 mga kaaba, no? 25 yung Cubao, Araneta to ano, Masinag, 25. 25 pesos. So kaganina 20 Buendia to Cubao, MRT yun. Tapos LRT naman 25. Mas mahal pala dito. Mas mahal. Pero Antipolo na yun, ha? Antipolo. Dito na tayo sa taas mga kaaba. Nandito na tayo.
Yung iba, ang daming.
Dito na kami guys. Sa Masinag guys. Masinag na guys. Sakay naman tayo ng jeep guys. Dito sa Masinag, no? Masinag ito. Doon tayo sa sakayan ng jeep. Papuntang Antipolo, no? Yan mga kaaba, sa awa ng Diyos. Sa awa ng Diyos, nakarating din tayo ng Antipolo, no? Oo. Commute. Ito, commute. Madilim dito banda sa amin. Pagbaba, ay walang ilaw. Pundido. Oo. Dito na tayo sa amin. Sa awa ng Diyos, lagpas 2 hours yung biyahe ko. Grabe. Umalis tayo doon ng 7:15, no? Kasi alas 7 ang out natin. Nagbibihis pa tayo. So alas 7:15 tayo nakaalis doon. Nakarating tayo dito. Tingnan natin mamaya pagdating doon sa maliwanag. Madilim eh.
Madilim. Dito na tayo. So, ganun pa man, hindi natin makalimutan yung pasalubong sa ating mga chikiting, no? Sa salubong yun eh. Binilhan natin sila ng tinapay, no? Oo, Pandi Maynila, no? Pasalubong. Oo. Kawawa naman yun. Bigyan natin ng ano, pasalubong. Madilim dito banda sa amin, no? Pundido yung ilaw, no? Ayan na, dito na tayo sa aming tahanan. Dito na. Ito yung pasalubong ko. Pandi Maynila, pasalubong, no? Ay, sa awa ng Diyos dumating din. Ang oras is 9:30. 9:30. 2 oras at 15 minutos ang biyahe. Nandito na tayo sa ating bahay. Yan. Sige mga kaba, bukas ulit.
Next station, Anonas. Ang susunod na istasyon ay Anonas.